Yun na nga eh, mas lalo mong marirealize, di ba, na every moment counts, life is unpredictable, yung hindi na tayo sigurado kahit yung mangyayari lang mamaya, di ba? Kuya Roxy, hello, please, please, nandiyan po ang inyong table. Ah, sandali lang, mag, magbibigay pugay lang ako sa, ah, kaila Kuya Roxy.
Alang-alang sa Star Music.
Kuya Freddy. Kayo, Kuya Freddy. Kuya Freddy, dito po. Ayan. Okay lang.
Hello.
Uy, mabuti maaga natapos. Okay, Ben, di ba tapos? Kay Ben? ah, okay.
Diyos ko talaga.
Kuya Freddy.
Pero sure naman ako na hindi ka kinabahan, hindi ka man lang na nabagabag na may mga naghihiwalayan, 'di ba?
Hindi. Na- nalungkot ako, syempre, di ba?
Ah, okey.
Alam mo kasi, kami ni Christopher, 11 years kami na mag-boyfriend before we got married. So, ile- feeling ko rin, bigla tuloy nakapa- napaisip din nga ako na, kung kami ba, nung 11th year, tapos hindi pa namin na-decide na magpakasal, kung parang may chance din ba, oo, na hindi rin kami nagkatuloy.
Baka ano
Kasi parang, di ba, minsan over familiarity o masyadong matagal, gano'n. Pero awa naman ng Diyos, mutually naman, hindi naman nang pinilit ko lang siya, di ba? O binigyan ng ultimatum. Pero pareho namin gusto. Ang isa pa nga sa regrets namin, sana, mas maaga kami nag-anak.
Pero may time
Yun pa nga yung regrets namin.
Hmm.
Kasi nakunan pa nga ako, di ba?
Ay hindi Oo nga, oo.
Yung honeymoon baby namin.
Pero glad sa 31 years na hindi kayo nagka-problema, hindi kayo, walang time na hindi kayo maghiwalay.
Meron 'di ba nung in nung during the time na mag-jowa kayo merong kon muntik pero napagtagumpayan, oo.
Ah, nung magjowa pa lang kami, para bang naghiwalay kami ng one and a half months. Ay, yun na yun.
Oh, yun. Oh, 'di ba? Oh.
Yun na yung pinaka-break up namin. Pero simula na naging mag-asawa, syempre hindi naman lag- lagi nga kami nagkakainisan yan eh, di ba? Nagkakabusitan. Pero ewan ko ba, pagdating ng pagsapit ng gabi, naiibang ano, init.
Ay taray.
Ang ganda.
Parang pag umaga, di ba? Ga- Kakainis, ang bagal-bagal, o ganyan. Kasi ang bagal ko kumilos, tagal ko raw maligo, ganyan. Pero pagdating ng gabi,
Pero paggabi,
Ay.
nag-iibang ihip ng hangin.
Hmm.
mm
Eh, ewan ko ba sa aking anak?
So iba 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 pa rin talaga ang alindog iba pa rin talaga alindog mo, ang iyong kak
Oo, ah, ewan ko ba?
Baka masundan pa si bunso niya.
Ay, wala na. Kota Kinabalu.
Sino, sino, sino nag-iibang ihip ng ikaw ba o siya?
Siyempre siya.
Ay, wow.
Kuya Alan, di parang magsumpa palabas sila.
Pwede namang ikaw din
Hindi.
Pwede rin naman
minsan.
Oo, ano to?
ba grabe ka naman.
Siya lang ba lagi?
Eh, depende kasi sa mood yun. At saka siyempre kailangan yun. Di ba sabi na pantulog, hindi ako panggising ang susuotin ko.
Oh. Ay, Diyos ko.
Para magising ang mga kalamnan.
So magaling ka magpagising. Eh.
Ah, ma- manggising, oo, ng, ng ano, di ba, kamalayan.
Ay.
<laughs> Hindi, pero akala mo importante yun ah. Hindi, speaking of, we're all adults, yung intimacy kasi ng isang mag-asawa, importante yun. Kahit sabi nga nila, ah, what keeps uh, fire burning, di ba? Kasi dapat, ano eh, yung may effort from both sides.
So,
Hindi pwede yung the normal thing, diba, lang na, ano, okay, ah, okay, wala na, lambing-lambingan, labing-labing, oh, tapos, okay, talikuran.
ah?
Di ba yung ganon?
So, paano mo ginigising ang ano ni Christopher?
Hmm.
Hindi naman, ibig ko sabihin yung kailangan, mer na, hindi, unang-una, kailangan talaga hanapan nyo ng time.
Hala, pakatawa mo.
Mag-date kayo, mag ah, staycation kayo, ng kayong dalawa. Dati, ano ako dyan, guilty. Pagka yung, hindi guilty ako, yung hindi
Hmm.
Iiwan yung bata.
kasama yung mga anak ko. Oo. Pero siguro, as they grow older, parang natutunan ko na, At the end of the day, kaming dalawang matitira dito eh, di ba? Magkakaroon sila ng kanya-kanyang buhay. Totoo talaga yun eh. Hindi yun cliche pag napakinggan natin, pero yun yun. Kaya dapat solid talaga kayo.
Kamusta yung bakasyon grande ninyo? Parang honeymoon na rin ba yun?
Eto, kaya medyo ang mga braso de Mercedes, di ba? Medyo nag-gain. Hindi, ano, kakapagod. Pero syempre, first time ko kasi pumunta sa London, Amsterdam, Prague, at saka yung Austria.
Oo. Oo.
Taray.
Grabe.
Talbog, oh, grabe.
Ah! Hindi naman, pero syempre, malaking factor din yung aking sister-in-law na lagi kaming sinasabay pagka syempre magta-travel and all.
Yayamanin.
Tapos, alam mo na yun, parang lista mo na muna yan.
Ba't si Grant lang ang kasama?
ha?
Ba't si Grant lang?
Hindi, may pasok. Dapat si Christoph yun, supposedly.
Ah, so may pasok.
Pero dahil nagtuwa nga kami kay Christoph kasi may accounting exam daw siya. So, biro mo, pinitawan yung London para dun sa, hindi pinitawan yung Europe dahil may accounting exam. Tapos, syempre, medyo na ano siya ng konti nung biglang last minute nag-announce na online lang yung accounting exam.
Ah.
Syempre, na, nakita niya nasa Abbey Road kami, eh, Beatles fans yun, di, fan yun, di ba?
Mm.
Medyo, ano, medyo na ano siya doon ng konti, na sad siya ng sobra. Kaya this May, ayun nga, may I go back, di ba?
Aba?
Ah,
Ay!
Kasi meron mga Filipinos din na
taray.
Buo na kayo?
requesting, hindi naman, pero this time si Christoph ang kasama ko kami ni Christopher.
Oh.
And, uh, alam, yung mga dito, pwede-pwede na rin yan doon, di ba?
Ko-concert ka, gano'n? Oo, correct.
Ba't di natin dali ng Gladys Knight in London?
Bet yan dun, oo.
Oh!
Oh!
Ah, talbog.
Pero ngayong 18 na si Christophe, wala ka bang takot na baka maging lola ka na or something?
Ay, Diyos ko lang. Why? Oh, Hindi ako maka-knock on
Di ba may girlfriend na siya?
Andiyan yung girlfriend
wood.
Ayun ang wood.
kasakasama.
Hindi, at oo, syempre kailangan naman ng inspirasyon, 'di ba? At ah, ah, nakikita naman nakikita namin hindi nakakapagpabaya sa pag-aaral kahit may extracurricular activities, mahilig sa music or jiu-jitsu, kung ano man yung mga ano niya, 'di ba, active siya.
Oo. Oo.
Eh, wala akong dapat ipangamba. I think kailangan lang yung pundasyon ng bata, alam mo yon yung secured ka eh. Eh, wala. Ang pinakamagagawa mo, hindi mo mababantayan ng 24 oras yan. Manalangin ka. Ipanalangin mo yan. Ah, kaya kahit gaano ako kapuyat, 7 a.m. gigising ako para magpe-pray kami bago sila pumunta sa school. Hindi mo alam kung ano mangyayari papunta sa school, habang nasa school.
Pero ano mga paalala mo sa kanya lagi, Gladys?
To be always responsible, 'di ba?
At what?
Ala- al- Always be responsible kasi there's no turning back, 'di ba? Alam niyo na rin syempre yung ibig ko sabihin, 'di ba? Yung ah, ka- kami kasi ng da- dati niya, syempre wala naman siyang maano sa amin kasi 'di ba kami kahit na maaga kaming ah, ah, naging parang childhood sweethearts, pero yung mga magulang, lalo na yung parents ko, nakagabay talaga.
Mm.
Ang tagal bago kami pinayagan na mag-date na mag-isa. And alam na din naman ninyo, very open ako na nung kinasal kami, doon pa lang talaga, di ba?
Mm.
Ang tunay na ano, gloria.
Yes.
Taray.
So yung yung to be responsible, lilinawin lang namin, k- kailangan ba kumbaga walang premarital sex o gagamit ng condom?
Gloria! Ay, eh, hindi, syempre, a- ang pinanalangin natin, wala muna talaga, di ba?
Alin ba yon?
Na kailangan ano, yung ah, talagang hanggat kaya na matiis talaga, <laughs> di ba?
Ah, ayun.
Pero, ah, well, ang nakikita ko kay Christoph, siguro hindi ko alam dahil sa pagiging kuya niya rin, ano, yung pagiging responsable niya.
Pero parang hindi na gano'n ng mga kabataan. Ngayon.
Na, na siya, parang lagi yan yung nag-iisip muna bago niya, bago siya kikilos, bago siya gagawa. And ah, mga bata ngayon career-oriented, di ba? Parang mas matagal sila nag-aasawa, mas matagal silang nagpapamilya.
Ah. Oo.
Ah, kaya parang hindi ako sa part na yun, hindi ako masyadong takot. Tapos now he's doing good in UP, ganyan, ah, freshman siya and itong huli, niyabang sa akin, Mommy, I got one, uh, uno daw in speech, yung class niya, ganyan.
Ah.
So, nakakatuwa lang.
No, anong course?
HRM. Kasi gusto talaga niya mag-manage din and siguro na-inspire sa daddy niya, dahil daddy niya, di ba, parents niya, restaurateur, ganyan.
Hmm.
So, into food and all din.
Yung girlfriend niya taga-UP rin?
Opo.
Ah, pareho rin HRM.
Yeah, Los Baños po.
Ah, oh, saan sila nagkita?
Mm. Neighbors po yan.
Ah, okey.
Kaya napaka-convenient, di ba?
Oo.
Oo, neighbor. At saka schoolmate po niya yan sa unang school niya, yung ah, nung high school siya.
Ah, iglesia din siya?
Ah, ano po, ah, nag-ano po ng doctrine. Yan, listening, under doctrine.
Okey, anong wish mo for your son?
Ah, syempre. Ang wish ko sa aking anak na si Christophe ay ah, lagi naman, ah, basta manalangin lagi, maging mabuting Kristiyano, wala na palang dapat ikatakot eh, di ba? Dahil alam mo na, na iga-guide siya lagi kung ano yung desisyon niya. Tsaka yun nga po, yung ah, sabi ko, I would like to walk the talk. Eventually, I would like to go back to school kasi yung hindi ko natapos na mass comm ko, di ba? Yung college ah, degree ko, gusto kong gawin ulit. Yun. So, ah, kung di man sa New Era or UP, kung ano saan merong class na ALS, ganyan, gusto kong gawin kasi gusto kong pakita sa mga anak ko na yung sinasabi natin na yung education, walang
Last na, oo.
Oo, hmm.
mangmamata sa'yo, pagka, alam mo yon kasi,
So, mga kailan
Hmm.
yes, opo.
Ah, kumusta ano
Kailan? Kailan kang nagpa-plan?
Hinahanap na Ah, nagpaplano po to go back. Nagtanong na po ako with New Era, yung ah, kanilang ah, course na gano'n, yung alternative learning system. And also, I asked din UP po about uh, Masscom. So, soon, this 2024 po.
Yung panalangin ba, ah, theme song na ninyo talaga ever since?
Oo. Theme song. From the very start, yes. Opo.
Ah.
Sa relationship niyo, meron ka pa bang gusto mong i-improve or ayusin? Ano?
Sabi ko nga kay Christopher, sabi niya, Bebe, anong gusto mo regalo? Ganyan. Sabi ko, wala na akong maisip pag yun sa material. Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga ako materialistic na tao, eh, di ba? Alam, <laughs> alam niyo yan. Kung maku basta eh, makukuha ko nga ng libre. <laughs> Hindi, pero kasi,
Ay, knows knows na knows namin, wag kang mag-alala, knows na knows
Alam namin.
oo, hindi ko na kailangan magpaliwanag, di ba?
namin 'yan. Yes, yes.
Pero hindi, hindi. Pero di ba, ibig ko sabihin, bag, hindi, kasi hindi mo naman ano, sapatos, alam niyo naman, hindi naman. Tapos, syempre, kabago-bago lang din ang van na regalo naman ni Christopher. Naisip lang namin siguro, more of, ah, siguro gusto namin pa-renovate ulit yung house, ganyan. Kasi, sobrang ano yun sa amin, lucky charm sa amin, hindi namin maiwanan kahit na, di ba, pag minsan sobrang baha, pero lately naman, awa ng Diyos, hindi naman.
Oo nga.
Siguro yun na lang yung goal namin, gusto namin, ah, parang ah, talagang medyo mas pabonggahin and ah, second, third, fourth floor. Parang,
One day silence, di siya humihingi.
sino?
One day silence from you.
<laughs>
Oh, last na lang daw.
Siya?
One day na
Ah,
Oh, last na lang
natahimik ka lang.
hindi,
daw.
Anyway, hindi anong anong ano mo ngayon na si Christophe ay papasukin na rin ng, ah, entertainment
naninibago siya.
Oh, last
industry?
Ah, yun nga, eh, ang gabing ito napaka-importante kasi one of the highlights will be, si, ano to, ah, surprise din for Christophe, ano, he'll be signing a contract with ABS-CBN Music. So, kaya andyan sila Kuya Roxy, yan sila Sir Rox mamaya, si Sir Jonathan.
Oo.
And uh, nag, no, nauna na yung pagpunta namin sa ABS-CBN na music ah, office and sabi siya nila, nag, may kinompose kasi na song si Christophe, so nagko-compose siya, ganyan and all. Kaya nga, yun nga, yung pinagpapasalamat ko. Okay sa amin, sa kanila, pati, sila mag-a-adjust sa schedule ni Christophe because nasa UP nga. So okay na yun, music, hosting, yun. Wag na muna siguro yung teleserye, ano, kasi syempre mahabang oras.
Sa, ma-
Proud mama o stage mom?
Backstage, ma'am.
sa mga ganitong selebrasyon, namimiss mo ba yung daddy?
<laughs> Paiyakin mo ako.
Mga paiyakin.
Ano yung debut single ni Marge?
Oo.
Yung, yung kinompose niya?
Hindi, hindi, hindi ko pa alam, hindi ko pa alam.
Ay, hindi yung kinompose.
Opo, hindi pa po, opo. Ah, actually, hindi pa po talaga ano yun eh, na ano, kaya, eh, hindi ko alam sa kanya, parang trip, ah, testing the water siya kung paparinig niya ba tonight, parang ano-ano lang, sample-sample, or so let's see. Pero tatay ko, oo, of course, namimiss ko sa ganito pagkakataon, lalo na Lolo's boy si Christophe. So, if only is here, naku, tapos ganyan pa, di ba, napaka-achiever.
Oo nga.
I'm sure he's so happy.
Thank you, GLADYS.
Thank you!
Wala pa.